Yes, magandang araw mga minamahal kong mga taga-subaybay. So maganda ang araw ngayon, mainit at magandang magtrabaho. So ito, may nabili nga ako na washing machine na yung kanyang kaha nalalaglag na. Kasi pag ito kasi ay nababad sa araw, nauulanan, yung plastic rumurupok yan, <coughs> lumulutong. Na kapag hinawakan mo yan, para itong <laughs> nalalaglag. Nalalaglag yung plastic. Kasi malutong na yung plastic. <coughs> So, <coughs> babakbakin ko para makuha ko yung pinaka makina. Dito ka, dito ka. <coughs> So, babakbakin ko yung plastic para makuha ko yung makina. Para makuha ko yung may kaunting bakal ito. May So, yung washing machine na ito, single ang tawag dito. Kasi isa lang ang makina. <clears throat> So, ito yung kukuhanin ko. May bakal ito.